Alaala 2025 RMN News Special Coverage.
Century-old na Tumba Festival tuwing Undas, tagumpay na ginunita sa Paoay, Ilocos Norte. Kasama mo mula sa iFM Laoag si Idol Lourence Martinez.
RMN Live Reports.
Masayang ibinahagi ni Mayor Shiella Galano ng Paoay, Ilocos Norte na naging matagumpay ang isinagawang Tumba Festival sa nasabing bayan. Ang tumba ay galing sa salitang tomb na may kinalaman sa pag-alay ng mga pagkain sa mga namayapa na tuwing pista ng mga patay o tuwing Nobyembre o mas kilala sa Ilocano term na panagatang. Ayon kay Mayor Galano ay maganda ang programang ito sapagkat dito magsasalubong ang nakaraan at ng kinabukasan para makita din nila ang henerasyon na pagpapasa ng century-old na tradisyon at paniniwala ng Paoay, Ilocos Norte.
Ito yung isa sa mga festivals na matagal nang pinipreserve ng lahat ng mga taga-Paoay para hindi mawala ito sa mga henerasyon na susunod. So, we do it annually because we want to preserve and we want to connect also the past at ngayong future. Because Tumba is one way to celebrate also our departed loved ones. Ito yung isang nagpapakita kung ano yung kagawian ng mga taga-Paoay tuwing may patay. At ito is one way to commemorate kung ano yung mga ginagawa, kung ano yung mga tradisyon na kailangan ng isang taga-Paoay para maipasa namin sa susunod na henerasyon.
Ang Tumba Festival ay may plot twist na horror house at Halloween costume parade na sadyang nakakatakot. Dahil dito ay nakita ninyo ang tunay na yaman ng mga taga-Paoay, Ilocos Norte. Idol Lawrence Corpus Martinez, TatakRMN.
RMN Network News.
Alaala 2025 RMN News Special Coverage.